Tandaan mo, you are, we are dealing with emotional creatures. Hindi importante kung gusto mo siya. Ang importante, gusto ka ba niya? If you keep on messaging them, if you keep on posting something na patama sa kanila, hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for the nice vlog, let's talk about ang mga nagme-message sa atin. So may mga nagre-request sa atin, content naman daw natin is, kailan ba daw dapat umamin? Dapat daw ba umamin? Hindi ba dapat umamin? Or gusto ka na kasing umamin? Ibig nila sabihin is, kailan ba yung right time para umamin? So dahil mga bagong followers ko kayo, gagawa natin ng content yan ngayon. Ating uh, pag-uusapan ang inyong mga tanong. Okay, so guys, dapat ba umamin sa babae na gusto mo siya? Or kailan nga ba dapat umamin sa babae na gusto mo siya? Marami sa inyo, yung iba gusto kaagad relasyon. Iba naman, akala nila, pag umamin sila, napaka-romantic. Yee! Tanga, hindi. <laughs> Brad, mga Brad, nai-imagine ko, habang naglalakad kayo or tumatae kayo, nai-imagine nyo, umamin na kaya ako sa kanya? Parang unromantic eh. Or saan ko kaya siya pwedeng dalhin, tas aamin ako sa kanya na gusto ko siya. Brad, anong ginagawa mo at iniisip mo? <laughs> Masyado ka naman yatang masaya. Well guys, ano sinabi ko? Wag na wag aamin na gusto mo siya. There's a reason why, psychologically, na hindi ka dapat umamin sa babae na gusto mo siya. Unless siya ang unang umamin sa'yo. At kahit na umamin siya sa'yo, it doesn't mean right away you need to tell her na gustong gusto mo siya. Why? Ano sinasabi ko? Women are attracted with guys na tahimik, misteryoso, yung mga hindi pala post. Women love to use their imagination. So kung nag-imagine ka na aamin ka sa kanya tapos kikiligin siya, nagkakamali ka, Brad. <laughs> You are failing pag ginawa mo yon. So, most women needs to wonder. Ulitin ko, they need to wonder about you. Kaya nga, if you keep on texting them, if you keep on messaging them, if you keep on posting something na patama sa kanila, ang dating sa kanila, you are too clingy. Or ibig sabihin, wala kang ibang ginagawa sa buhay. Kaya ang mga babae, kahit sa umpisa, interesadong interesado sa'yo, pero nawawala yung interest or bumababa yung interest nila sa'yo. Why? Because wala kang surprises.
You are not different from any other guys. Kaya ang sagot ko sa tanong nyo, never, ever say na gusto mo sila. Kaya nga, wag na wag kayong aamin. Eh paano yun? Paano niya malalaman kung gusto ko siya? Hindi importante kung gusto mo siya. Ang importante, gusto ka ba niya? Hindi porkit aamin ka na gusto mo siya, same kayo ng, mara ng nararamdaman or mas mafe-feel niya na mas gusto ka niya. No bro, karamihan ng lalaking umaamin, end up walang napapala. Kumbaga, mag-i-invest ka, dapat make sure na talagang kikita. Gets mo ba? Kailangan merong mga redeeming qualities kang makikita sa isang babae. And at the same time, makikita mo yung I O I, yung indicators of interest. Hindi pwedeng ikaw lang ang interesado. Tapos pag umamin ka, tingin mo, magugustuhan ka na rin niya. Hindi ganun. Gets mo? Sinisira mo yung dynamic. Okay, ganito yan. So, every relationship, merong hierarchy. Okay? Parang sa boss mo, tsaka ikaw. Kung ikaw, sasabihin ng boss mo, ano gusto mo kainin mamaya? I'm planning to buy something eh. Pag lagi niya sinasabi yun sa'yo, at minsan sasabihin niya, gusto mo hatid na kita para hindi ka na mapagod. Boss mo to ha, dala kaya kita bukas ng pagkain pagpasok mo. Boss mo to ha, itaas ko kaya yung sahod mo, no? So how would you feel? Yung tinatapos mo, natapos mo na ba? Gusto mo ako na tumapos? Boss mo to ha. So nakikita mo yung difference pag yung boss o yung pinaka dapat nagli-lead ay siya ang nag-chase, nawawala yung dynamic. Gets? So anong ibig ko sabihin dito? Brad, regardless on how you feel, hindi ka dapat umamin. Okay? Tandaan mo, you are, we are dealing with emotional creatures. You will never ever say na gusto mo siya unless proven na chine-chase ka niya. Eto bro, once na umamin ka, end game.
What the fuck are you talking about?
Kasi ganito yan, bigyan kita ng analogy. Pag ang movie patapos na at alam mong patapos na, nagda-die down na yung energy mo, yung excitement mo, nawawala na. Tama? Nawawalan ka na ng gana. So same thing sa babae. Pag inamin mo na gusto mo siya, ano pang hahanap-hanapin niya? Ano pang iwa-wonder niya about you? Tandaan mo, women's imagination is our greatest ally. Because they use their imagination pag hindi nila alam kung saan nila ilulugar ang sarili nila. Yun ang nag-create ng attraction. If they keep on thinking about you, they are anchoring their emotions para sa'yo. Na kahit na wala kang ginagawa, Pero patay na patay sila sa'yo. It's because yun nga ang nag-work. Yung wala kang ginagawa. But I'm not saying totally wala kang ginagawa, ha? What I'm trying to say here is, you insist or you initiate going out, kumain sa labas, manood ng sine, pero hanggang dun lang yon. After nun, no more talking. The only time na i-message mo sa uli is when you want to go out with her again. Kailan yon? After at least five to seven days. Longer is ten days. Gets? Why? She needs to wonder about you. Like I said, we are dealing with emotional creatures, alright? Women enjoying the chase. Huwag kayong maniniwala sa babae na dapat lalaki daw ang magche-chase. No, it's not. Because you are putting yourself in a situation na aayawan mo at the end of the day. Gets? Once na umamin ka sa kanila at nalaman nila, before pa sila umamin sa'yo na gusto ka nila, you are become a fan. Women are emotional creatures. They are enjoying the chase. Yes, mai-enjoy nila yung chase mo, pero not for a long time. Tandaan mo, women wants what? Ups and downs of feelings in order for them or for you to stimulate their emotions. Gets mo ba? Sana naiintindihan nyo na ngayon. Eto, Brad, bakit ang babae ang daming different types of clothes? Oh, Monday dress, Tuesday skirt, Wednesday jacket, di ba? Bakit pa iba-iba sila ng damit? At eto pa, bakit nai-enjoy nilang pumunta sa mall? Kahit wala namang bibilhin. Kahit umikot-ikot lang at paulit-ulit yung lugar na pinupuntahan nila, bakit nai-enjoy nila yon? It's because they are anchoring emotions sa ginagawa nila. Ibig sabihin, they feel good every time they wearing different types of clothes, every time they go to the mall, because they see something or because they enjoy what they're doing. Kaya nga mahirap kasama ang babae sa mall, mahirap kasama ang babae sa gym, at mahirap makipag-live-in sa babae, okay? Or sa girlfriend mo. Why? It's because women makes you feel lazy.
What the fuck are you talking about?
Gets? Hindi ka na magiging competitive. Kasi nga, sa energy niya pa lang, nahahawa ka na.
Women are inherently lazy. What? Gets? Pag nasa gym yan, puro picture lang yan. Iilan-ilan yung babae na talagang focus at nagwo-workout. Pero yung iba nga, focus na sa pag-workout, pero grabe magpahinga. Talagang swipe muna ng swipe ng phone nila. Because women want different kind of emotions. Okay? So, conclusion, huwag kang aamin hanggat hindi siya umaamin. You need to wait at least six months to one year before you say na gusto mo siya. Or basta hanggat walang pag-amin, huwag kang aamin para ma-maintain mo yung kanyang interest. So sana nasagot ko na yung tanong nyo guys, at sana nakatulong to sa inyo. And sa mga nanonood na bago nanonood sa atin, please don't forget to share this sa mga kaibigan nyo, especially yung mga nangangailangan makarinig nito. Okay? Kung meron kang kaibigan na aamin na sa kanyang crush, wag, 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 wag. Tell him, panoorin niya muna to, okay? So yun lang guys, thank you so much! And I'll see you guys next time! And bye-bye!